Guys, at dahil natalo po ako sa one v one namin ni Trippings, diba nakita nyo naman, dapat talaga ako yung mananalo doon. Kaso nga lang naglalag ako at dahil nasa Hong Kong ako noon, dapat talaga diretso yon. Kaso nga lang, since na dumediretso ay gumigilid-gilid siya sa tabi-tabi. Sayang talaga. Pero yun nga guys, again, sa may pinakamagaling mag-edit, bukod sa one thousand, may Shrx perfume at finger sleeves ni Kuya Kerax nyo. Okay, so good luck. Kaya niya yan. Let's do this. This is composed by me. Oo. Let's go. Pakinggan niyo ito mabuti guys ha. <clears throat> Kayo po na naglalaro, ayusin nyo naman gameplay nyo. At baka matalo, matuloy pa ang lose streak ko. Kaines nakakampi to. Gusto ko lang naman maglaro ng Mobile Legends para makaalis sa rank ko na legend. Kaso picking pa lang, autolock si S one. Tama ba ang leader siya pero gamit niya ay one one. Mga wala pakialam sa kakampi, akala ata ay marunong kami na magtipi. Sawang-sawa na ako sa tulad niyang wala namang silbi. Kung inayos lang sana niya, binigyan ko pa siya ng pangkape. Huh! Ano ha? Sabi ko sa inyo eh! Ang galing ko mag-rap, diba? Ako pa nag-compose nun, inisip ko pa yun ng mga ilang minuto!